Sino po yan, ma'am? Kayo po yan?
Ako po yun, ma'am, na
Ay,
Nakaupo.
hinila niya ako sa hinila niya yung hikaw.
nasa kalsada po kayo, ma'am.
Oo, ma'am.
Kunin ko rin yung ano, kay ano yan, sa akin yan. Hindi yan, hindi mo ang kapal ng pagmumukha
Pera pa yan, ma'am.
Saan po yan, ma'am?
Sa pwesto yan, ma'am, nung pwesto namin.
mo yan. Hindi naman yan sa'yo, binili ko yan. Wala kang iya. Kapal ang pagmumukha.
Sino po ang kumukuha ng video na ito, ma'am?
Yung kapatid ko po, ma'am, at saka yung mga tindera.
Okay. Yung mga tindera.
Opo.
Okay. <clears throat> At dito ay sinaktan kayo. Okay. Nakikita po natin may mga pasa sa katawan, sa legs, no? At sa kamay ba, sa batok, hanggang ngayon.
Dito pa po, ma'am, meron pa po dito, ma'am, na hindi pa na oo, at
Kasi may bagong nangyari, ano? Ay, sa ito ba ay napablotter mo at nagkaroon ka na ba ng medico legal?
opo, ma'am. Opo, ma'am.
Okay. Kailan ang huling pananakit sa'yo?
Nung ano lang po, ma'am, nung Lunes ng madaling araw at saka nung Linggo ng madaling araw.
Lunes ng madaling araw.
Opo, ma'am.
Yung dalawang beses ba na yon ay naipablotter mo, nagkaroon ng...
Hindi na po, ma'am, kasi ma'am, parang napagod na rin ako dahil wala nang katapusan yung katawan ko, bugbog sarado.
Okay. At hindi lang po kasi ito ang una o huling pagkakataon, ano?
Opo, matagal na rin yan yung ginagawa sa akin, ma'am.
Matagal na. Okay.
Pero hindi lang ako nag-action dahil nga iniisip ko yung mga anak ko.
Okay.
At
Pero marami pong saksi, no? Maraming nakakaalam.
opo, ma'am. Number one yung mga anak ko dahil mismo sa harap po ng mga anak ko, sinasaktan niya ako.
Okay. Ito kasi ma'am, ang unang-una natin dapat talaga natin gawin ay documentation. Kaya ko po tinatanong kung nagpa-medical legal ba kayo or meron kang ano, meron kang mga pina-blotter sa police o sa barangay.
Meron po, ma'am. Meron po, ma'am. Opo, ma'am. Una sa barangay, tapos sa ano po, sa may istasyon, tapos nagpakrami pa po ako.
Okay. Ngayon, ito ba ay naiangat rin natin sa kanyang mga superiors? Kasi ito ay hindi ito, walang sasantuhin ang hierarchy nito dahil ano ito, napakalaking krimen nito. Napatawag na ba siya at kayo ay napagharap na sa...
Hindi. Hindi pa po, ma'am.
Hindi. Okay. Idiyan ka namin matutulungan. Pero tatanungin ko, ano ba ang gusto mong mangyari ngayon?
Para sana sa akin, ma'am, ang gusto ko lang sana, ma'am, na ipatapon siya sa malayo. Para matahimik din kami. At isa, ma'am, hindi rin pwede ako magsama kami, ma'am, dahil may sakit ako sa puso. Yun ang inaano ko sa kanya. Maliit pa yung mga anak ko.
Okay.
Yun din ang iniisip ko na hindi ko rin siya basta rin ipatanggal dahil nga yung mga anak ko at saka <laughs> hindi ko alam kung kailan ako mawala yung mga anak ko, kawawa din.
Okay. Okay. Nakatira siya ngayon sa inyo, nagsasama kayo. Okay.
Opo, ma'am.
Alam ba niya na nandito ka ngayon?
Hindi po, ma'am.
Okay.
Ano sa palagay mo ang mangyayari pagka nalaman niya na nagpunta ka dito?
Eh, ma'am, ala, pero tingin ko, ma'am, alam na siguro kasi nga kaninang madaling araw, panay tawag siya doon sa kapatid ko, nagmamakaawa siya po na iurong ko daw.
Okay.
Tapos lagi kasi niyang mukhang bibig, ma'am, <laughs> na sinasabihan niya ako, ma'am. <laughs> Bobo daw ako, tanga daw ako.
Ngayon, hindi ko narinig sa'yo na gusto mo siyang hiwalayan.
Ay, yun na nga, ma'am, na maghiwalay nga kami, ma'am, dahil nga gusto ko rin, ma'am, na mapaayos yung buhay ng mga anak ko dahil nga unang-una, ma'am, magulo talaga kami, ma'am, pag nandyan siya sa bahay dahil nga lahat ng gamit namin, ma'am, sinisira niya, ma'am.
Okay. Okay. Okay.
Tapos yun nga, ma'am, tinututukan na po niya ako ng baril.
Okay. So, ang gagawin natin ay magkakaroon tayo, mag-a-apply tayo ng Barangay Protection Order.
Yun nga, ma'am.
Okay, sa barangay para wag na siyang lalapit sa inyo.
Kasi bigla na lang siya, ma'am. Yun nga rin, ma'am. Bigla na lang siya po umuwi dyan sa bahay na hindi namin alam na bigla na lang siya nakakapasok kahit anong sara namin sa pintuan.
Okay. Okay, at lalo na kung nakainom. Meron ka bang pwedeng kasama mo sa bahay ngayon? Nandyan yung kapatid mo?
Wala, ma'am, dahil nga pinagmumura niya yung mga kapatid ko.
Okay.
<laughs> Umalis yung kapatid ko, ma'am, kasi nga grabe siya magsalita, ma'am. Kaya kami lang tatlo ng anak ko sa bahay nakatira.
So, sasamahan ka ng ating reporter ngayon para maiayos natin ang documentation sa Women and Protections Desk na siguro tayo didiretso para ano natin to. Police Corporal Moises Balmes, magandang hapon po, sir.
Ma'am, yes po. Magandang hapon din po, ma'am. Magandang hapon.
Nandyan kayo ngayon sa Manila Police District Station 13.
Opo, ma'am. Opo.
Okay. Ipapaabot po namin ito sa inyong station commander dahil nandito ang asawa mo na si Aisa. Okay? Ang inirereklamo ni Aisa sa iyo ay ang patuloy na pananakit mo sa kanya. Tutulungan namin siya para makasuhan ka.
Yun lang po, ma'am. Mas mabuti na rin yun, ma'am, dahil paulit-ulit niya ako sinasaktan sa harap ng mga anak ko. <laughs> Nandito pa yung mga pasa, ma'am, sa katawan ko.
Okay.
Nabayaan ko na nga siya, ma'am, namang babae siya. Pero uuwi pa siya, sinasaktan pa niya ako. Nagmamakaawa na yung dalawa kong anak na wag na siyang umuwi. Pero yan pang igaganti niya, ma'am.
Ay, ma'am, hindi naman totoo, ma'am, na sinasaktan ko talaga, ma'am, yung asawa ko, ma'am. At saka, mag-asawang kayo, ma'am, may anak po kami. Tsaka, mahal ko ang asawa ko yan, ma'am, eh.
Huwag ka na magsabi.
Tsaka,
Huwag kang magsabing mahal kay nandyan na lahat ng ebidensya. Kung ako nagsisinungaling, yung mga anak mo ang dapat magsasalita ng totoo dahil hindi bulag yung mga anak mo.
May video tayo, Moises, ha? At saka may medical legal din tayo. <clears throat>
Ipakita mo, ma'am, yung pasa na ginawa niya sa akin, ma'am.
Napanood mo ba yon, Moises?
Hindi po, ma'am, hindi po.
Okay. Kasi ito, ire-report din namin ito sa station commander mo. Kasi ngayon, ang next step natin is hindi ka pwedeng umuwi. Kasi baka mamaya pag nakainom ka, kung anong gawin mo dito kay Aisa.
Ma'am, good afternoon po, ma'am.
Good afternoon po, Colonel Gomez. Sir, this is a case of domestic violence. Ang Wanted sa Radyo po ay sasamahan si Ma'am Aisa para makafile po ng appropriate na case. Pero sa inyo pong side, sa side po administratively, ano po ba ang pwede nating maitulong dito kay Ma'am Aisa? Lalo na po merong threat to her person kung uuwi na naman or pupunta itong si Moises.
Nagsabi pati siya, ma'am, na nagsabi siya, sir, na barilin daw niya kaming tatlo bago siya magpakamatay. Kasi gulong-gulo na yung utak niya dahil yan sa babae niya. Hindi ko naman sila pinapakialaman.
Ma'am, actually, ma'am, I heard everything pertaining sa revelation ng ating complainant ni Mrs. Balmes.
Opo.
Number one, ma'am, to be clear, hindi natin pwedeng i-tolerate yan. Unang-una, ma'am, bawal yan eh. Pagka totoo yan, di ba ho?
Krimen.
Unang-una, ang gagawin ko dyan, eh, I will immediately relieve him from his present designation kasi TMRU ko to eh. And I will request him na to deposit his firearms to our custodial
Yes.
Dapat lang talaga.
officer.
Okay.
And then, paimbestigahan ko to, ma'am. Paimbestigahan ko to and I will put him in our admin holding, ma'am. Hindi ko to papopormahin muna. At kung pwede, ilalagay ko muna to sa, dito lang muna, ma'am.
Salamat po, sir.
Yung makikita ko siya, ilalagay ko siya sa barracks nila para kung ano man ang maging disposisyon o gagawa siya ng hindi maganda, ako na mismo, ma'am, mga kakastigo sa kanya, ma'am, right there and there.
Okay. Yes, sir.
However, ma'am, we will observe the protocol and procedures pertaining this situation, ma'am. And rest assured, the leadership and our stance here, ma'am, hindi tayo pwedeng mag-tolerate ng ganyan. I hope hindi totoo yan, ma'am. Ha? I hope. Kasi, ma'am, pag totoo yan, medyo mabigat yan, ma'am.
Oo. Maraming maraming salamat po, sir. We will furnish you po with the video. Kasama rin po yung yung mga previously reported na mga napablatter na ni Ma'am Aisa at saka yun pong mga statement po ng mga kapatid niya and ibang witnesses katulad po ng mga tindera.
At saka yung mga anak ko, ang mga anak ko rin ang makapagsasabi rin ng totoo po.
Pero oo, pero ma'am, yun sa mga bata, medyo ano tayo dun kasi underage sila, it will have to be with the guidance of a social worker po. Pero nagpapasalamat tayo kay Lieutenant Colonel Emmanuel Gomez kasi ang unang-una po niyang gagawin is didisarmahan na nga po. Ipapasurrender po ang kanyang firearm Tapos, he will be held in, hindi naman held in custody, pero administratively, meron naman po silang mga protocol din dyan. Kaya lang, ma'am, ito naman po ang sasabihin ko sa inyo, kailangan po umusad na meron tayo or meron kayo na ifa-file na kaso. Kasi marami na rin po tayong experience na sa unang bugso po ng damdamin, galit at takot ay medyo malakas pa ang loob.
Meron po, ma'am.
Pero maaawa, magpapatawad o dahil sa mga anak ay magbabago ang isip. Hindi po namin kayo pipilitin ha, pero bibigyan po namin kayo ng karampatan na guidance. At siguro baka kay Dr.
Camille Garcia po.
Camille, oo, lalo na for psychosocial counseling.
Opo.
Pero first things first, Women and Children's Protection Desk Unit tayo, ha? Para maano natin yung kaso.
Dapat talaga maano na rin siya kasi nga paulit-ulit na lang, sir, yung ginagawa niya, sir, sa bahay. Umuwi siya. Na sinasaktan lagi niya ako, sir.
At meron ka bang gustong iparating kay Moises sa ama ng mga anak mo?
Wala po.
Ma'am, first and foremost, ma'am, ano, medyo ikalma niyo na yung sarili ninyo. Kasi hindi naman po pwede ito pag may ginawa pa siyang kalokohan, ma'am. Very glaring na to. Eh, hindi na po pwede yan, ma'am. At pangalawa, i-disarma ko na to, ma'am, ngayon pa lang.
Sir, alam mo, sir, lagi yan, tinututukan po niya ako ng baril. Nakikita po ng mga anak ko.
Huwag na ho kayo mag-alala, ma'am.
Sinasakal niya ako. Inuuntog niya yung ulo ko sa pader.
Huwag na kayo mag-alala, ma'am. Opo, ma'am. Ma'am, huwag na kayo mag-alala, ma'am. Dahil baka mamaya meron kayong karamdaman pa, ma-aggravate. Huwag na kayo mag-alala. Ako naman bahala dito. Hindi, at ma'am, pwede kayong kumuha ng barangay, ano, protection, ano, order, ma'am.
BPO. Oo.
Opo, para ho, meron din tayong initial na legal basis so para hindi siya baka ano.
Yes.
At kung pupunta diyan, bibigay ko yung number ko, ma'am. Directly tawag ko kayo sa akin. At I hope na hindi siya tatawid sa pag-uusapan namin, hindi siya lalagpas. Eh kung hindi ho, eh kami na magkakaroon ng problema ang dalawa.
Opo.
Pero at this point of time, nandito naman siya, ma'am.
Wala naman din kaya ako ng cellphone, ma'am, kasi kinuha na lahat.
Gawin ko yung procedure natin, ma'am.
Sige po. Sir, maraming maraming salamat. Sir, off-air po namin kukunin yung number ninyo.
Yes, ma'am.
Pero ngayon po, diretso na po, sasamahan na po for filing ng case ng VAWC si Ma'am Aiza.
Sige, ma'am. Okay po. Okay po, ma'am. Sige po.
Okay.
Yes, ma'am. Sige po. Okay po, ma'am.
Okay.
Thank you, ma'am.
Thank you, thank you very much, sir. Napakalaking tulong nito, Aiza, ha, na mismong si Colonel Emmanuel Gomez ang magbibigay ng proteksyon sa iyo. Tibayan mo ang loob mo para sa mga anak mo dahil kailangan kanila. Okay? Huwag mong pairalin ng takot. Sana ay buo ang loob mo dito sa magiging desisyon mo na ito dahil hindi rin naman aatras ang Wanted sa Radyo sa ibibigay na tulong sa iyo.
Ito, ma'am.
So, Shari, VAWC case tayo and then of course counseling with Dr.
Opo.
Camille kasi napakahalaga nun para mabuo Ang tibay at lakas ng loob ni Aiza para sa mga anak niya. Oo.
Imo-monitor po namin yan, ma'am, and kakausapin po namin kayo sa kabilang studio kung ano po po yung mga kailangan po ninyong tulong, ma'am.
Ano po, ma'am?
Okay po. Salamat po, Miss Aiza. And maraming salamat po, Colonel Emmanuel Gomez, ang Station Commander po ng Station 13 Manila Police District.
Yes.
At magandang hapon po. Ayan, kasama niya rin po sila, Colonel.
Good afternoon din, ma'am.
Salamat po.
Sana all. Sana ganyan lahat ng mga station commander, ano?
Opo.
Personal pa niya na cellphone eh, ibibigay para makontak kung sakasakali.
Tama po.
Ha?
Opo. Sige po, ma'am.
Okay.
Tibayan niyo lang po yung loob niyo, ma'am. Kausapin po namin kayo sa kabilang studio.
Sige po, salamat, ma'am.